Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay July 28, 2023. Biyernes para sa ika-16 na linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat ng Exodo chapter 20 verses 1 to 17. Noong mga araw na iyon, sinabi ng Diyos, "Ako ang Panginoon, ang inyong Diyos, na naglabas sa inyo sa Ehipto at tumango sa inyo sa pagkaalipin. Huwag kayong magkakaroon ng ibang Diyos maliban sa akin. Huwag kayong magkakaroon ng Diyos-Diyosan o kaya'y larawan o rebulto ng anumang nilalang na nasa himpapawid, nasa lupa o nasa tubig. Huwag kayong yuyukod o maglilingkod sa alinman sa mga Diyos-Diyosang iyan, sapagkat ako ang Panginoon ay mapanibughuin. Parurusahan ko ang lahat ng aayaw sa akin, pati ang kanilang mga anak hanggang sa ikaapat na salinlahi. Ngunit ang lahat ng umiibig sa akin ay pagpapalain ko hanggang sa kanilang kaapu-apuhan. <clears throat> Huwag ninyong babanggitin sa walang kabuluhan ang pangalang Panginoon, sapagkat parurusahan ko ang sino mang bumanggit nito ng walang kabuluhan. Italaga ninyo sa akin ang araw ng pamamahinga. 6 na araw kayong gagawa ng inyong gawain. Ang ikapitong araw ay araw ng pamamahinga at itatalaga ninyo sa akin. Sa ikapitong araw, walang gagawa isa man sa inyo. Kayo, ang inyong mga anak, mga katulong, ang inyong mga hayop o sino mang naninirahan sa inyong bayan. 6 na araw na ginawa ko ang langit, ang lupa, ang mga dagat at ang lahat ng nasa mga ito. Namahinga ako sa ikapitong araw. Itinangi ko ito at itinalaga para sa akin. Igalang ninyo ang inyong ama't ina, sa gayo'y mabubuhay kayo ng matagal sa lupaing ibinigay ko sa inyo. Huwag kayong papatay, huwag kayong mangangalunya, huwag kayong magnanakaw, huwag kayong sasaksi sa di katotohanan laban sa inyong kapwa. Huwag ninyong pag-iimbutan ang sambahayan ng inyong kapwa, ang kanyang asawa, mga alila, mga baka, asno, o anumang pag-aari niya.
Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. <clears throat> And sa pagpapatuloy po ng ating pagninilay mula sa kwento sa aklat ng Exodo, no, ang paglalakbay mula sa pagkaalipin sa Ehipto at ngayon ay nasa kumbaga <clears throat> daan patungo sa lupang pangako na ibibigay sa kanila ng Diyos. Pero sa ngayon, ngayong araw na ito, narinig natin ang pagbibigay ng Diyos kay Moises para ibigay at ipaalala sa mga tao itong 10 utos ng Diyos o Dekalogo ang tawag na, no? Decalogue, 10 utos <clears throat> mula sa bundok ng Sinai. At malinaw naman po, no, na 10 utos na batas para maging gabay ng mga tao tungo sa isang mas maayos na pakikipag-ugnayan ng tao sa Diyos at sa kanyang kapwa. 10 utos lang, no? At dito rin nakabase, no, ang lahat po ng ating gagawin. Kaya maganda na mapagnilayan natin, no, sa puntong ito, gaano ba natin naaalala ang 10 utos o isinasa puso, isinasadiwa ang mga utos ng Diyos sa ating pong pamumuhay sa araw-araw, no? Kasi hindi pwedeng ilayo natin, no, ang ating ginagawa kasi ang pamantayan ng ating pamumuhay ay ang mga utos ng Diyos. So, ang pamumuhay ba natin <clears throat> ay hindi nalalayo sa mga utos ng Diyos? Kasi kadalasan, no, dito rin nagmumula ang mga problema na ating pong kinasasangkutan. <clears throat> Kapag meron tayong nilalabag sa isa man sa mga 10 utos na ito, doon na pumapasok <clears throat> ang problema, no, na talagang nahihirapan tayo, no, na malampasan o maisabuhay ito sa araw-araw. So, tapos hahantong tayo ulit sa punto na para bang pinababayaan na naman tayo ng Diyos. Pero kung tutuusin, no, ito lang, no, yung basic na susuriin mo lang, meron ka bang nilabag o hindi pinansin? Kung hindi man directly, maka indirectly ay nilabag mo ang isa sa mga utos ng Diyos. Minsan po, no, simple lang, pero yung araw ng pamamahinga na ibinigay ng Diyos ay baka hindi mo ginagawa, kaya ka nagkakasakit. O kaya naman hindi ka nagbibigay ng quality time. Sabi nga ng Diyos, no, araw ng pamamahinga, magpahinga, pero ayaw natin magpahinga. Kaya ang katawan natin, pagod na pagod na, ang isipan natin, pagod na rin. So, Kaya tayo nagkakasakit at kung ano-anong sakit. Pero tingnan din natin, no, sa pambansang hamon. Kasi itong nakalipas na araw, narinig natin ang State of the Nation Address ng Pangulo ng ating pong bansang Pilipinas. At doon narinig natin na maraming batas ang naghihintay at sinasabi nga sana maipasa, no? Maipasa na ng Kongreso para daw mas maging maayos ang pamumuhay at umunlad ang bawat Pilipino. Pero pang ilang batas na nga ba ito na ginagawa na kumbaga nakalimutan na nga natin, no? Matapos na maipasa ang mga batas, matapos na mapagkakitaan ang mga batas na nagawa, hindi naman na ipapatupad. Okay, nakalimutan na nga. Dahil kung tutuusin, marami nang naunang batas ang ginawa para maiangat ang buhay ng bawat isa. Pero yun po, no? Hanggang sulat lang, hanggang pakikipaglaban lang na maaprubahan. Kapag naaprubahan, hindi naman na ito naisa sa katuparan. Maraming paglabag. So, sa dami ng mga darating pang mga utos o mga batas na ginagawa ng tao, lagi natin nawa, no, maiugnay at kundi ito bang mga batas na ito ay naka-angkla, kumbaga, no? Connected ba ito sa 10 utos na nais ng Diyos na gawin natin? Kaya nga, dagdag tayo ng dagdag, no, ng batas na hindi pa natin naiintindihan, naunawaan, kahit nga ang ating mismong konstitusyon, pilit natin na natatapakan dahil sa mga batas na gusto natin gawin at pairalin. Pero hanggat hindi tayo bumabalik sa pagsunod sa 10 utos ng Diyos, hindi tayo magkakaroon ng maayos at mapayapang pamumuhay. Kaya balik po tayo, no? Ang batas naman na ito ay kung ang tao patuloy na dinadagdagan, si Kristo, sinamarize lang niya, pag-ibig. Ibigin mo ang Diyos, ibigin mo ang kapwa, yun, magiging maayos ang ating pamumuhay. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.